Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 21, 2025, Huwebes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Pio Ikasampu, Santo Papa. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Mga Hukom, chapter 11, verses 29 to 39. Noong mga araw na iyon, ang Espiritu ng Panginoon ay lumukob kay Jepte. Nagpunta siya sa Galaad at Manases, pagkatapos ay nagbalik sa Mispa, Galaad at saka nagtuloy upang salakayin ang mga Amonito. At nangako si Jepte sa Panginoon ng ganito: "Kapag niloob ninyo na malupig ko ang mga Amonitong ito, susunugin ko bilang handog sa inyo ang unang sasalubong sa akin pag-uwi ko." Sinalakay nga ni Jepte ang mga Amonito at pinagtagumpay siya ng Panginoon. Nalupig nila ang mga kalaban at nasakop ang 20 lungsod mula sa Aroer, sa palibot ng Minit hanggang sa Abel-Queramim. Marami silang napatay na Amonito. Nang magbalik si Jepte sa Mispa, sinalubong siya ng anak niyang babae na sumasayaw sa saliw ng kanyang tamburin. Siya lamang ang anak ni Jepte. Nang makita siya ni Jepte, hinatak niya ang kanyang kasuotan at buong paghihinagpis na sinabi, "Anak ko, kay bigat na bagay nitong ginawa mo sa akin ngayon. Naipangako ko sa Panginoon na ihahandog ko sa Kanya ang unang kasambahay ko sasalubong sa akin ngayon." Sumagot ang anak ni Jepte, "Kung nakapangako kayo sa Kanya, tuparin ninyo yamang niloob niyang magtagumpay kayo sa inyong mga kaaway na mga Amonito. Ngunit may isa lamang po akong ipakikiusap sa inyo. Bayaan ninyong isama ko sa bundok ang aking mga kaibigan upang ipagluksa ko ng 2 buwan ang aking pagkadalaga." Pumayag naman si Jepte na umalis ng 2 buwan ang anak niya. Nagpunta nga ito sa bundok kasama ang kanyang mga kaibigan upang ipagluksa ang kanyang pagkadalaga pagkat mamamatay siya ng hindi magkakaasawa. Pagkaraan ng 2 buwan, nagbalik siya sa kanyang ama at isinagawa naman nito ang kanyang pangako sa Panginoon. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan para sa mga parokya na nagdiriwang ng kapistahan ni Saint Pius X. At ngayon sa panibagong tauhan na ating narinig, no, mula sa aklat ng mga hukom, ito si Jefte na nangako, nagdasal sa Panginoon, nangako siya na kung sino ang unang kasambahay na sasalubong sa kanya ay ihahandog niya. Ibig sabihin, susunugin niya sa dambana at ihahandog sa Panginoon. Yun nga lang, sa kasawiang palad, ang kanyang kaisa-isang anak ang sumalubong sa kanyang pagdating. Hindi ko alam, no? Parang pinagninilayan ko kung anong aral na maaari nating mapulot dito, no? Dahil ang Panginoon na hindi naman humihingi ng kapalit, pero tayo ang madalas na nangangako kapalit ng pagtugon sa ating mga kahilingan, no? Maraming ganyan sa atin, no, na Lord, bigay mo lang ito sa akin, titigil na ako sa bisyo, papakabait na ako, ganyan. Tapos sa pagbinigay naman ay nakakalimutan natin yung tuparin yung pangako natin sa Panginoon. Kaya mainam po, no, na talagang pagnilayan natin ng mabuti. Kasi parang minsan dumarating sa punto na yung nakikipag-bargain tayo o kaya naman binabribe natin, no, ang Panginoon na bigay mo lang ito, bibigay ko. Pero hindi naman kasi ganun. Ang hinihingi lang sa atin ng Panginoon ay katapatan, no? Sa bawat tagumpay natin, maging tapat lang tayo sa Kanya. Yun lang naman ang inaasahan, no, sa atin. Hindi yung kung ano-ano pa yung ating ipinapangako na talaga namang kung di man natin ibinibigay, sobrang napakahirap para sa atin na tuparin yung mga kapalit na hinihingi natin sa Diyos. Muli, no? Tandaan natin mabuti, sa bawat tagumpay natin, sa bawat panalangin na binibigay ng Diyos, ang hinihiling lang sa atin ay katapatan. Yung siya lamang ang ating pong sasambahin, siya lamang ang ating Panginoon. Wala nang iba pa. Yun lang ang hinahangad ng Diyos para sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.